Ang misteryo ng God Valley, at ang pagbagsak ng Dome Reverse, mas malalim na pagsusuri sa Chapter eleven oh six. Habang lumalalim ang mga revelasyon sa Chapter eleven oh six, mas lumilinaw ang tunay na karakter ng mga dating nilalait, at mas lumalabo ang kapalaran ng mga isla at ng mga higanti. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa God Valley, at paano nauugnay dito ang puwersa ng Haki nina Garp, Roger, at Joyboy? Sa pinakabagong kabanata ng manga, nakita nating tuluyang nawala ang Cursed o Dome Reverse, na bumalot kay Xebec, at mismong si Xebec ang nagkumpirma nito. Pagkagising niya, agad niyang tinanong kung nabasag nga ba nina Garp at Roger ang sumpang nakapulupot sa kanya. Makikita rin sa pagbabago ng kanyang mga mata, na bumalik sa normal ang kanyang estado, patunay na ganap nang naalis ang Dome Reverse. Lumilitaw na posibleng Haki ang susi para ma-disrupt ang Dome Reverse. Ano ba kasi ang ginawa nina Garp at Roger? Ibinuhos nila ang pinakamataas na antas ng kanilang Haki sa isang sabayang pagsalakay, isang indikasyon na para maalis ni Luffy ang ganitong uri ng sumpa, kailangan niyang i-unlock ang isang Haki, na kasing lakas ng kay Joyboy, o kahit man lang tumatapat sa pinagsamang puwersa ng Haki nina Roger at Garp. At ang foreshadowing nito ay makikita sa Ancient Giant ng Egghead, kung saan lumabas ang Conqueror's Haki, na galing mismo kay Joyboy, isang haking kinatakutan pa ni Imu. Makikita rin sa huling sandali ni Xebec, na ang tanging inaalala niya ay ang kaligtasan nina Roger at Garp. Wala siyang galit o panghihinayang na hindi niya natalo si Imu. Ang mahalaga sa kanya ay ang buhay ng iba. Pinapakita nito na mali ang mga haka-hakang masama siyang tao. Sa huli, isa siyang mandirigmang may dangal at respeto, bagay na napatunayan sa pagtanaw niya ng utang na loob sa dalawang kalaban. Sa kabilang banda, hindi nakagugulat ang pagligtas nina Gaban at Rayleigh kina Garp at Roger. Alam nila kung kailan makikipagdigma at kailan hindi. At sa pagkakataong walang laban si Garp, pinili nila siyang iligtas. Makikita pa nga sa Sabaody na tila protektado ni Garp si Rayleigh, isang uri ng utang na loob, mula pa sa God Valley. Sa usapin naman ng pagkawala ng isla ng God Valley, ito ang isa sa pinaka nakaka-curious na bahagi, bagamat sinabi sa chapter, na tila nag-collapse ang isla, nagdududa ang marami dahil sa pahayag ni Shanks kay Whitebeard noong chapter four thirty-four, na ang dalang sake niya ay galing sa kanyang hometown, na alam nating nasa God Valley siya ipinanganak. Paano siya nakakuha ng sake kung tuluyang naglaho ang isla? Lumubog ba ito o itinago lang ng world government? Samantala, ang maikling eksena ng pagkakakulong ni Dragon, at ang pagpawalang sala ni Garp sa kanya, ay magbubukas ng mas malalalim pang usapin, tungkol sa pinagmulan ng revolusyonaryong lider, isang hiwalay na talakayan ito.
Sa bahaging tumutok kay King Harald, makikita ang bigat ng hinagpis niya, binugbog niya ang magnanakaw na giant, dahil kinuwestiyon niya ang sarili, pinagpalit niya ang buhay ng kaibigang si Xebec, para sa kaligtasan ng lahi nila, ngunit ang kapalit ay mga giant na gumagawa ng masama. Masakit para sa kanya na ang pinili niyang protektahan ay mga taong hindi rin marunong umunawa. Dito nanggaling ang kanyang sumpang hindi niya patatawarin ang sinumang giant na gagawa ng kasamaan. At sa huling eksena, nang ipinadala ni Harald ang personal na mensahe niya sa Marines at World Government, malinaw na desperado siyang protektahan ang Elbaf. At syempre, hindi ito palalampasan ni Imu, tiyak na gagamitin nila ang desperasyon ni Harald para paboran ang world government. Malaki ang posibilidad na magkaroon ng alliance sa pagitan ng Elbaf at Holy Knights, lalo na't na-foreshadow na ito ni Gangko at Shamrock, na nagtaksil kay Loki. Nakakalungkot nga lang dahil makikita sa chapter, na nagpaalam na si Harald sa mga mahal niya. Kahit hindi na siya mahal ng mga ito, ang tanging hangarin niya ay kapayapaan. Ito ang binubuod ng mas malalim na pag-aanalisa sa Chapter eleven oh six.